Hi guys! Welcome back to my channel. This is Pretty Chandrea. So for today's video is gumawa ako ng content ko kasi naisip ko dahil sa naranasan ko ng pagpipiercing ko, sobrang sakit ng aking naranasan. Look guys, yung piercing ko sa gitna, sobrang sakit. So ngayon guys, nag-heal pa lang siya ng a little little bit pa naman. So yan, napakasakit niya. Talagang namaga siya hanggang dito guys, hanggang dito talaga, as in namula, hindi ako nakakatulog sa gabi. So, gusto ko lang i-share kasi para may idea kayo kung sakasakaling gusto nyo magpa-piercing. So, ito yung idea. Naglalanggas ako tuwing gabi at umaga ng mainit na tubig, tsaka na may asin. Nilalanggas ko siya, nililinis ko siya, tapos nilalagyan ko lang siya ng oil. Kasi guys, sobrang, ito yung matagal maggumaling kasi nga meron siyang gatel. Gatel bang tawag doon? So, hindi ko naman alam. Pero, grabe guys, sobrang sakit. Kung gusto nyong itry, grabe talaga. So, ngayon, okay-okay na siya. Hindi na siya ganun kasakit. Nakakatulog na ako sa gabi ko. Kaya ito, shinare ko bilang isang content sa inyo at para may matutunan kayo. So, don't forget to click my notification bell para updated kayo sa mga videos ko. So, this is Pretty Chandrea.